Guys, good morning. For today's video nga pala ay kakain tayo ng mga chichirya. Chichirya. Nga pala guys, ang kakainin natin ngayon. Titikman natin guys kung masarap pa rin ba kagaya nung kumakain tayo nung mga bata pa tayo. Dahil bibenta tayo ngayon sa store ko. Yan guys, yan ang ating tindahan. Tayo ay magtitikim ng ating panindang chichirya. Yung mga nasa likod, next time natin yung titikman guys. Unahin muna natin ito. Saan ba? Anong uunahin natin dito guys? Ito. Tapos ito. Okay. Unahin muna natin ang ito muna ang unahin natin. Ito ang unahin natin guys na kakainin for today's video. Tatlong piraso guys yung laman niya. Ito toothbrush ko kasi, kaya tinitingnan ko yung mukha ko sa monitor. Ang pangit. Nahulog. Walang makapitan. Ubos na, wala pang pang-grocery, oh.
Walang tubig, makakauhaw. Walang sweet corn eh, kaya hindi ako nakabili. Ito naman yung Naxi. Ang dami nitong bumibili eh. Pero ngayon ko lang tatry ito kainin na. Ang nauubusan nila. Kailangan guys, pag kumakain kayo mga chichirya, kailangan lagi kayo uminom ng tubig. Tubig, ah, tubig. Medyo, ito naman ngayon ang masyado nang ma-cheesy. Ano pa pala isa? Ito guys ang pinakapaborito ko sa lahat. Ang fish cake. Ganito din ba kayo kumain? Natutulala? Nakatulala sa hangin. Sarap. Nakakabusog. Thank you guys for watching. Bye!